Hello mga kapets! So andito tayo ngayon sa puno ng niyog mga kapets. Ayan. May nagko-comment kasi sa video ko kape, mga kapets na subukan ko daw balatan yung puno ng niyog. Nag-comment siya doon kapets, doon sa uh, content ko na binalatan ko yung buko na gamit ang ngipin. Ngayon, ang sabi niya, subukan ko daw yung puno ng niyog na balatan. Ayan o. Oh. Ayan.
Huwag mong subukan. Masisira ang
So, abangan mo ito. Ah, uh, yung nag-comment nito, si... Ay, nag-comment nito. Tablas ano. Basta yan yung comment niya, oh. Ayan yung comment niya mga kapets. Ayan, oh. Tingnan nyo yung comment niya. Yan yung comment niya. Nabalatan ko daw yung puno ng niyog. So, ayan. Uh, shout out sa aking mga subscriber dyan, mga silent supporter. Shout out sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat sa patuloy yung support sa aking channel. So, ano pang hintayin natin? Siyempre, guwap, gwapong cameraman, Sir Rex Labo. Ayan. So, ano pang hinihintay natin mga kapets? Tara! Let's go na! So, ayan mga kapets. So, ayan may mga witness o mga saksi, oh. So, tara mga kapets. Ano yung hintayin natin? Paparatan natin yan. Tingnan nyo. Panood. Boy Nyog, Boy Gahi, Boy Splot. Panoorin nyo to, oh. Ayan, oh, gigil na gigil na talaga ako. Gigil ako sa mga basher ko yan, ha. Pero ma I love you sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Tingnan nyo lang, ha. Ayan, oh.
Oh, no, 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 no. <laughs>
So ayan mga kapets, maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga subscriber, mga viewers, mga silent supporter. Salamat sa inyo mga guys. Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan subscribe, pakipindot ang notification bell at i-like and share para kayo updated sa mga susunod nating video. Ito yung may-ari ng nyug mga kapets. Ayan, si nanay.
Ayan, anay.
Siya yung ano, ayan.
<laughs> Ayan. Ayan, shout out.
Ayan, yan yung mga saksi sa ginawa nating balat ng ano. So ayan ha. Maraming salamat sa inyo mga kapets. Bye bye. God bless po sa lahat.
Okay.